Uh, topic, pag-uusapan natin yung controversial na five peso commemorative na seventieth anniversary. Ano ba yung mga katotohanan about dito? Kasali na rin yung fiftieth. So, titignan natin yung mga option kung ito ba ay talagang binibili ng mga kolektor at saan ba yung mas mahal bilhin, yung fiftieth ba or seventieth na anniversary ng five peso. Kung matutuklasan natin kung ilang piraso din yung mga fiftieth anniversary na uncirculated at hindi nilabas ng B S P. So, sit right back and get ready. So, bale, ito yung mga coins na sinasabi ko sa inyong, uh, seventieth anniversary. Meron kasing patungkol dito na binibili daw to. Kasali na yung fiftieth anniversary. So, dito natin malalaman kung magkano yung value nito ngayon na commemorative. Actually, sa B S P na five peso coin, B S P series, dalawa lang yung commemorative. Yung unang tinakil natin na Bagong Bayani. At tapos ito, seventieth anniversary. At may kauna-unahan pang ginawang, uh, Leyte Gulf Landing na anniversary na fiftieth na ang value niya ay may apat na kategorya na value. So kung pag-uusapan natin to, isa itong, uh, nickel brass ang composition nito. At, uh, nagtitimbang ito ng seven point seven grams at yung millimeter nito ay twenty-seven diameter or yung millimetro niya. At ang kapal nito ay nasa one point eight five millimeter. So yung shape niya is round. Ayan. At ang metal alignment nito ay up, up. So yung nasa obverse nito, kung makikita natin, ay si MacArthur. Ayan. Si MacArthur na naka-shades. Kasama niya si Serge Osmeña dito. Pero ito yung repatriate na ginawa ng U S para tayo ay ma-rescue sa banta ng mga Hapones sa unang panahon, sa ikalawang digmaan. So, ginawa ito October twenty, nineteen forty-four, yung anniversary. Tapos, meron itong mga value pa o kategorya na makikita natin dito na may mga presyo din. Ito yung fiftieth anniversary, anniversary, isa yung nickel, nickel brass, at yung gramo nun o timbang ay nasa nine point four fifty-three grams, at yung, uh, diametro niya ay nasa twenty-five point five millimeters. So isa yung non-circulated coin na mga commemorative. So ito, nagbe-base tayo sa circulated na coin. Ito yung, uh, mas hinahanap natin, ngunit maraming mintage yung ginawa nito. So, uh, di kumpara ng mga fiftieth anniversary na five piso coin na may one thousand pieces lang yung ginawa. So mas mahal yun kumpara dito. Ito meron tong value kasi, um, pwede tong ilagay sa set natin na frame set. So nagdedepende rin, rin yan doon sa kondisyon. Ayan. So mas valuable if mas maganda yung kondisyon ng coin. At, uh, makikita natin, mas natin na kategorya ay makikita din natin na may apat pala na kategorya sa, sa apat pala na kategorya sa fiftieth anniversary. Hindi gaya nito na nag-iisa lang siya at same time sa B S P series dalawa lang silang commemorative. So marami tayong matutuklasan ngayon na side of that para ma-check natin kung magkano ba yung value at magkano ba yung halaga ng mga ganitong commemorative coins. Ito yung mga detalye na makikita natin. one hundred peso ay ang komposisyon niya ay silver. At ang weight niya ay sixteen point seven three grams. Yung shape niya ay round. Tapos ang metal alignment niya ay up, up. So ito ay yung mga non-circulated coin na one hundred piso, uh, fiftieth anniversary. So marami tayong makikitang, uh, coin na dapat pa nating malaman sa fiftieth anniversary. Meron pang dalawa. So sa five hundred pesos, meron ding fiftieth anniversary. Makikita natin sa screen natin yung record nito. At isa itong silver na composition na may compose na silver na point nine two five yung makikita natin sa mga silver na mga bracelet or mga necklace. So ang weight nito, ang timbang nito ay nasa twenty-three point one grams at ang shape ay round pa rin. So yung makikita natin yung mukha nito ay para siyang gold ang kulay, tapos yung logo ng B S P ay silver. So ang composition niya totally is silver. Yung mga Nordic coin, lumalabas din yan dito sa mga commemorative na non-circulated. So yung last na ipapakita natin ay yung one thousand, uh, fiftieth anniversary, one thousand piso coin. Isasample ko lang to. Ang Leyte Gulf Landing na one thousand piso ay ito yung kulay niya.
At isa siyang nine ninety-nine, nine hundred ninety-nine silver o purely silver siya na walang halo. So isang non-circulated pa rin siya. Ito, ganito ang mukha niya o ganito yung kulay talaga niya. Yung sa mga iba, yung five hundred, ah, one hundred, tapos yung five peso ay ganito lang yung kulay niya. So ang timbang, nagbe-base tayo sa timbang na mas mabigat yun. Kasi pure silver yun, walang halo. So yung weight niya ay nasa thirty-one point ten grams. Ang diametro niya ay nasa forty millimeter at ang shape niya ay round pa rin. Paglabas nito ay ginawa ng, ah, October twenty, nineteen ninety-four. So marami tayong base na ito ay mahal na. So ang mga composition lang nito ay one thousand mintages. Sa ninety-four date niya na ginawa siya, isang, ah, one thousand piraso lang. So may mga kolektor nito na may hawak na limang piraso. So konti lang din yung mga ganitong uri ng mga coin. Kasi marami nang may hawak nito. So yung price at regular price nito, pwede itong mabili ng aabot ng, ah, three hundred to four hundred. Depende sa mukha at sa error nito. Ah, mag-, mag-, makikita nyo yung, ah, M S sixty-four nito na high grade na nineteen forty-four two thousand fourteen seventieth anniversary na mahal yung kuha sa U S, ah, sa eBay na binili ng mahal. So nagdidepende kasi sa kondisyon ng coin at if nag-grade, nag-grade siya ng mataas-taas kaya ng M A, M S sixty-four or sixty-five. Yung pinakataas niyan is M S sixty-six. So mas maganda yung coin, mas ma-, mataas yung value niyan, lalo na sa eBay o sa ibang bansa natin, lalo na sa Heritage. So nagdidepende yan sa komposisyon at sa mukha ng barya, kondisyon, at lalo-lalo na sa rarity, kung ilan lang yung ginawa nito. So yun lang, maraming salamat. Sana nagustuhan nyo yung video natin. Antabayanan nyo yung mga bago pa nating mga episode. At ganun lang, salamat, thumbs up.